Hanap po muna kami ng food for our lunch. Saka tayo maghahanap ng coffee, coffee shop na matatambayan. While waiting sa aming food, ang tagal, doon kami umorder sa Korean Grill. Ayan, Mare. Tagal, no? Gutom na ako.
Oo nga, gutom na ako. Pero feeling ko, pagdating sa atin ng pagkain, kasi sa gutom ba naman natin ito, walang breakfast and lunch.
Ubos. <laughs> Oo. And andito kami sa ano, sa The Block. Sa fourth floor, dito yung food court dito. And ayun na nga, ang daming tao. Actually, ano oras na ba? Alas dos na yata eh. two thirty na, pero ang dami pa kumakain. Okay, ito yung ating kakainin ngayon for lunch. Ayan. Sa'yo, pinili mo yung shrimp. Ako naman ay yung kanilang Korean chicken. Tapos later, buy tayo dito ng coffee. Okay? Matagal-tagal na rin tayong hindi nagkakakwentuhan ng ganito, nung um, magko-coffee. Actually, coffee to ah, ice cold coffee. Nagkakape naman tayo ng mga nakaraan, kaya lang hindi nagkakaroon ng pagkakataon na makapagbalitaan, ano, makapagkumustahan.
Oh, shit.
So, yes, parehong busy, parehong naiba yata ang linya or ikaw lang yata.
It's blessing.
Pero ngayon, ibibigay ko sa iyo ang floor. Gusto ko malaman, gusto ko balitaan mo ako doon sa mga nangyari after nung huli natin na pag-uusap. Which, bigyan ko lang sila uli ng background. Background, background, background. <laughs> Bigyan, bigyan natin sila ng background kung sa huli natin pinag-usapan na ah, gusto mo mag-abroad.
Oh,
Kasi kakatapos mo lang din dun sa ah, pinagtrabahuhan mo for so many years. So, ano na after nung sabi mo gusto mo mag-abroad?
nakapagkwentuhan tayo noon. Nung time na yun, ano eh, nando pa ako sa isang industriya.
Hmm.
Nandun tayo sa, sa nga industry natin, eh? Nasa media industry tayo.
Oo.
Tapos sabi ko, gusto kong mag-abroad that time, pero ang dami kong kinoconsider.
Hmm.
Diba? Pero that time, working pa rin ako, no?
Meron, meron kang trabaho that time. Pero ganun pa rin yung line. Parang same pa rin naman yung linya mo dun sa pinasukan mo.
Oo, so ganun, ito na nga. So, Nagkaroon tayo ng, nagkaroon tayo ng pagbabago, nawala tayo sa comfort zone.
Mm.
Kaya minsan pala, you have to be careful with what you wish for, no?
Mm.
<laughs> Ganon.
Tama.
Kasi, yun nga, nangyayari din pala yun. Although, hindi totally nangyari yung gusto kong mag-abroad, pero tama ka dun sa sinabi mo kanina na in line dun sa gusto kong mangyari.
Mm. Okay. Oo.
Oo. So, si- siguro, wala na tayong patumpik-tumpik pa.
Oo, kwentuhan mo naman ako para kasi mukhang interesado ako diyan sa ano, bago mong ano ngayon, career, yung journey tinatahak mo ngayon.
Career. Okay. So, after two decades in media industry, so eto na nga tayo.
Wow. Mm.
Nandun na tayo. Naisip ko noon na parang gusto kong mag-aral ng ibang bansa.
Abroad. Oo.
Parang international student ito doon, di ba?
Mm.
Eh, napaka ano ng pag ng tadhana, no? Yung biro ng tadhana na gusto mong mag-aral doon, pero hindi naman pala ako makakapag-aral doon. Kundi ako pala,
Mm. Which, ano ba ang nangyari?
ang nangyari, napunta ako sa student pathway nga.
Okay.
Student, ako naman, oo.
Kasi yun nga hinahanap mo noon eh, maging student ka.
Oh.
Pero, ano nangyari?
Ang nangyari, napunta tayo dito sa, ako ngayon ang mag-a-assist sa mga international student nung umalis through student visa.
Gusto kong umalis. Okay, yung pathway yun.
Yung, so, nandito tayo ngayon sa, sabihin ko na yung name nyo, o sa mga nagbalak, sa mga balak na mag-migrate through student visa.
Mm. Oo. Okay. Mm.
Eh, nandito po yung Idea Visa Consultancy.
Yes.
Okay? So, yun yung pangalan ng business natin ngayon. Existing na.
Pwede ko ba sabihin sa kanila kung ano ka doon?
Uh, sige, sabihin natin.
Okay. So, siya ay ah, entrepreneur na ngayon. Kung dati, ah, for the two decades na sinasabi mo, talagang umiikot ang mundo mo doon sa media. At syempre, hindi ka ang boss doon. May mga boss siya na usually nagiging problem.
Oo, hindi ako.
Hindi, hindi naman lagi, pero may ganong mga pagkakataon. But now, ah, natutuwa akong sabihin na hindi ka problema ng mga tauhan mo dahil siya na ang boss ngayon. Ayan, part owner siya ng Ideal Visa Consultancy.
May business partner tayo dito sa business na to.
Okay.
Um, Ideal Visa Consultancy ay magte ten years na on December. So, isa tayo sa branch owner.
Okay.
Doon sa, sa anong sabihin natin na Branch natin ito sa Isabela.
Yes, saan nga ba ang branch mo?
So, Ideal Visa Consultancy Isabela Branch.
Sa Santiago ito, Santiago Isabela.
Santiago City. Pero, yan, ah, sa mga nagbabalak pa rin, mga, ang mga kilala ko, mga gustong magpa-assist, kahit naman wala ako sa Isabela or kahit kung nasan kayo, sa mga kaibigan ko, eh, pwede niyo ako makontak.
Hmm. Yan, oo. Ako nga eh, interesado ako dyan eh. <laughs> Kaya, ah, kaya lang may mga naka-linya na tayong plano ngayon, hayaan ko muna ang ibang ano, miyembro ng pamilya doon sa kanilang mga plan.
Oo.
So ako nakasupport lang. Pero gusto ko yan at saka actually noon binabalak mo yan, di ba? Parang talagang pinag-isipan mo kasi hindi lang kasi galing ka nga sa media. Pero yung pagiging media person mo, hindi yung basta lang makapagtrabaho. May puso eh, yung trabaho mo dati dun sa, sabihin ba natin kung ano din ano, sa A B S C B N, ayan, laging may puso yung kanilang trabaho doon.
Sabihin natin.
So ngayon, gusto din niya, may puso pa din itong kanyang papasuking linya, which nakita namin na kami-kami magkakaibigan, nakita namin kung, ah, ano yung pinapasok. Kasi medyo nag-alala kami noon, nula, mare, baka, ah, mamaya, ah, medyo, ano, ay maging magka-problem ka, ah, gusto mo tumulong pero baka hindi, hindi makatulong, baka mapasama pa. But now, no, for how many months, nakikita na namin yung totoo and magaling, maganda, at may mga natutulungan talaga.
Mm-hmm. So, kung dati, sa work ko, in the service of the Filipino, ang tagline at ang ating misyon sa A B S C B N, dito naman, making dreams happen.
Okay. Mm-hmm. Ayan.
Tutulong tayo sa mga Pilipino na maabot nila yung kanilang pangarap na makapag-migrate.
Yes.
Hindi naman natin sinasabing hindi natin mahal yung Pilipinas, di ba? Pero sa klase ng yung antas ng
Ekonomiya siguro sa ngayon, oo.
eh, kumbaga, limited yung opportunity natin dito sa Pilipinas, di ba? Lahat, parang kahit gusto mong umangat, dahil sa limitado yung opportunity na meron tayo dito, napipilitan tayong lumabas.
Oh. Lumabas.
Pero syempre, hindi ganun kasi kaagad, agad makapag-migrate nang hindi mo alam kung paano yung gagawin, di ba?
Kadali. Mm.
So, kailangan ng may guidance.
True. Para tama yung tinatahak mo kasi sabi, maraming D I Y. Actually, ah, kami nag-benefit din kami sa D I Y. Pero dapat kung gagawin niyo yun, ah, meron talaga sa in- part ng pamilya na nakakaalam na ah, actually ando na, alam yung sistema kung anong bansa man yon. Pero kung wala din lang na magga-guide sa inyo, better pa rin po na dadaan kayo sa mga ganito na O may makausap kayo ng um, a-advise kayo ng tama. Hindi yung, at saka isa pa, although marami naman talagang mga ganito na, ang tawag sa ganyan, Mare, mga company na ah, Ideal Visa, ano nga kayo? Consultant, ayan.
Visa agency.
Maraming, yes, maraming consultancy na ganito para dito. Ang ang problema, hindi naman natin sa nilalahat, no? Pero meron talaga na sige lang, go, go, ah, papagbayarin ka, aasa ka. So, kasi syempre, yung iba, negosyo to eh, kikita. Pero ang nakita ko dito sa Ideal Visa, nakita ko nga eh kung paano yung tuwan-tuwa yung mga ah, mga tao ninyo pag merong natutulungan talaga. Kasi, yes, kasi alam nila gumastos din naman and willing talaga na mag-risk sa ibang bansa, hindi lang dito sa comfort zone nila sa Pilipinas.
Approve.
Tapos nakikita nila na may, may ano na, meron ng start. Kumbaga, eto na yung step two na, kasi step one, ginawa na nila yung pag-consult. Step two, eto na, pinasok na nila. And then, of course, mga steps pa na darating na alam nyo na papunta dun sa pangarap ng tao. Kaya nakita ko yung puso nitong Ideal Visa Consultancy kasi totoo, hindi yung, ah, sige, bayad ka lang, wala kaming, hindi, wala, hindi, wag mo kami sisihin pag di ka natuloy. Sa inyo kasi, kailangan matuloy, so gagawin natin, wag natin go-go agad. Ayusin muna natin para sigurado, para pag nilatag na natin to, i-pinush na natin, tuloy-tuloy. Kasi may puso, lagi ko sasabihin, may puso. Mm-mm.
Every step of the way, nandun po kami.
Nakatulong.
Nakaguide po ang Ideal Visa sa mga client.
So, ang question ngayon, Mare, hindi ka naaalis? <laughs>
Ayun nga. So, hindi ako aalis. Pero aalis pa rin ako kasi baka, syempre, kailangan umalis dahil ihahatid natin mga estudyante or susunduin natin, kakamustahin natin.
Kailangan. Oo. Oo. Kukumustahin. Oo.
Kasi po ang Ideal Visa, by the way, hindi lang po yun after o natatapos kami doon sa napaalis na.
Napaalis na.
Kinakamusta rin po namin yung mga estudyante namin.
Oo. Napapanood ko yun, ha? Oo.
Okay ba sila doon? Kaya naman yung mga estudyante na napaalis na, minsan natutuwa ka sa kanila kasi through word of mouth, yung mga yun nandoon na napaalis na, sila mismo nagre-refer.
Oo.
Kasi ganun kaganda yung serbisyo na naibibigay mo ng Ideal Visa.
Okay. At ang ano dyan, totoo.
Yes. Oo.
Oo, kasi nakakapag-worry eh.
Oo.
Yun din kasi nagiging problema ng mga gusto umalis. Sabihin ganito, ganyan ang gagawin, pero ah, napapasubo minsan, Mare, kasi nga, naloloko, nai-scam. So, laging ang tanong, legit ba yan?
Yes. So,
Totoo, ah, kumbaga, mapapaalis ka ba o baka ang dami-daming hihingin and yet, kasi may nangyayari talaga. Actually, personally, may mga kakilala ko na totoo yung kumpanya, pero nai-scam pa rin in a way na pinip, naipilit lang, pero hindi rin naman na-approve. Another, ano na naman. So, sa inyo, sinusure nyo eh. Kasi mahirap na, kawawa yung kababayan natin. Siyempre, mahirap ang pera.
totoo naman yun. Totoo yun, Mare. And kami po sa Ideal Visa, mache-check niyo po yung mga personality ng mga tao na nag-handle po ng inyong papers po. Saka yun po, malalaman niyo po na talaga pong legit kaming one hundred percent legit.
Mm-mm.
At marami na po kaming napaalis at marami na pong approval. And sa, ah, sa iba't ibang bansa nga, almost masasabi nga natin and proud kami na one hundred percent approval. Though, hindi namin hawak yung desisyon ng embassy, pero maraming na-approve. Depende rin pa rin po kasi yan sa pagiging tapat ng client sa amin kung wala ba kasing fake documents silang isasubmit, meron ba silang tinatago na hindi sinabi sa amin para yun yung maging dahilan para ma-refuse yung kanilang visa.
Oo. Yes. Kasi dun din manggagaling eh. Tutulong kayo, pero talagang kailangan maging totoo lahat. Kasi ang hirap na baka at the end kayo pasisihin, pero sa totoo lang, sa umpisa pa lang, may mali na. At galing yun sa end nila.
Yes. So, ayun yan. And natutuwa po ako na sabi ko nga, that, ang biro ko nga, dati ako gusto ko yung umalis ako. No?
Di ba yun, nag, ito pa Mare, anuhin kita dyan para masagot mo ng dire-diretso. Sabi mo noon, ah, Mare, gusto ko, ah, gusto ko rin umalis. Yan. Para ibang pathway naman, journey na ganito. Tapos sabi ko, saan, paano, ganyan. Nagtanong ka pa nga kasi nga, di ba, yung mga anak ko andoon. Ngayon, nagtatanong ka ganyan. Ang nakakatawa po ngayon, <laughs> hindi na siya magtatanong kasi bakit? Alam niya lahat, inaral, no? Inaral niya, patuloy pa ang kanyang ah, nalal- ah, inaalam at mga knowledge na nakukuha mo para makatulong pa sa iba. Ah, ngayon, ako na yung kanyang binibigyan ng mga ano ideas, nililinaw niya sa akin mga bagay-bagay kasi may mga questions din ako. And ang gaganda ng kwento niya, and makikita niyo sa aura niya. Diba? Makikita niyo naman kung masaya siya sa ginagawa niya because tayo naman mga Kabanding. Lahat naman ng ginagawa natin, kahit trabaho yan, pag nai-enjoy natin, maganda yung aura.
No,
Diba? So makikita ko yan sa'yo. Oo. O ngayon ang sagot. Bakit naiba, ang tanong pala, bakit naiba yung, kasi dati, ikaw din nagpapakonsult ka, gusto mong umalis. Paano, paano ba? Paano ka napunta dyan? Na ngayon eh, ito na pinag-uusapan natin.
ang storya, no, kung paano napunta dito sa Ideal Visa.
Oo. At may ano ka na, negosyante, ah, negosyante, may-ari na rin, no? Kamay-ari, no? At siya nang humahawak ng ah, kanilang mga tauhan din. Paano ba? Biglang baligtad eh. O, paano ba?
Oo, siguro, ang bilis kasi ng pangyayari yan, ng, kung paano tayo napunta dito sa Ideal Visa. Pero siguro, mauubos yung oras natin kapag pinagkwentuhan natin yan.
Kung ikukwento
Siguro, pwede natin pagkwentuhan sa mga susunod na pagkakataon.
pagkakataon. Parang noon ginawa mo rin yan sa akin.
Oo, pero, oo, sa susunod.
Nasa susunod na pagkakataon.
Kaya nga, ito naman, sa susunod na pagkakataon, di ba? Ito naman ngayon, pinagkukwentuhan natin, napunta na ako dito sa business na yan. Pero yun nga, sabi ko, to make the long story short, eh dahil yung kaibigan ko, eh, ang husband niya, ay nandito din sa, sa negosyo.
Ganitong ano, oo.
So, yung, yung pagkakataon na yon, parang ang bilis talaga ng pangyayari na naka, nakausap, God's will, nakilala natin yung founder ng Ideal Visa na si Ma'am Charity Del Moral po.
Ga- Parang God's will na, no, na shout out.
Shout, Sir Hector po, shout out.
<laughs>
So yun, nakilala natin sila doon sa Ideal Visa.
Mm-mm.
And nai-present nila sa atin yung vision, mission ng company. Kaya doon ko nagustuhan ng Ideal Visa. Sa
And nag-ano ka ha, hindi ka lang basta nag-apply sa kanila or hindi ka lang nagpa-consult. Ginusto mo na rin talagang pasukin na sumama sa kanila na, ayun na nga, makatulong, no, sa iba. Hindi ikaw lang.
Yes, hindi ako lang.
Oo.
So, so yun, sa madaling salita, napasok tayo dito, nakilala natin sila Ma'am Charity and Sir Hector. Kaya maraming maraming salamat po. Sabi ko nga sa kanila, parang nakahanap din ako ng another kapamilya. Kung galing ako dun sa Kapamilya Network, galing, parang kapamilya na rin ang turing dito.
Oo, tama, tama. Kapamilya network. Mm.
Sa, so, yung business partner ko din, nakasama ko, uh, husband siya ng kaibigan ko, na si Christy. Hi, Christy.
So, sa madaling salita, Mare, connected ka, hindi yung basta kung saan mo lang nakilala. Meron talagang ano, um, ugat, kaibigan, kakilala. So, yung tiwala andun.
Yes, nandun na. Ganyan katiwala. Kasi yun yung importante kapag pinasok mo isang negosyo or trabaho, o ano pa man yan, lagi mo din titingnan talaga yung integrity.
True.
Yan, integrity ng mga namumuno, ng mga taong nandoon.
Saka maalala ko, Mare, alam ko pinagpipray mo eh. Sabi mo nun, pinagpipray mo ano yung kasunod. Kasi nung mga time na yon, di ba nga katatapos mo pa lang dun sa matagal mo nang, kumbaga, comfort zone mo yun, Mare eh.
Mm.
Balibaliktarin yun, alam mo yung trabaho doon, alam mo yung gagawin. Pero ito, nung lumabas ka doon, ano nang next? Di ba? Parang sabi mo, pinagpipray mo, ano ba ang dapat, kung aalis ka ng bansa ba, or magsisimula ka ulit dito, na actually sinubukan mo, pero wala dun eh. Parang wala dun yung puso mo. Sabi mo, pinagpipray mo, and ito yun eh. Parang ito yung answer sa prayer mo.
Alam mo yun, tama, tama. Yun, yun, yun.
Mm.
Kasi minsan, kahit ano ang gusto mo, kung hindi yun yung will sa'yo, eh, may yung parang mga, parang may hindrance dun sa, ano, sa plan mo.
God. Mm-mm. Mm-mm.
In that time, parang gusto ko nang umalis, nagkataon naman na napunta ulit tayo sa kaparehas na industriya, media, sa ibang network.
Oo. Oo.
So siguro yun yung naging way para ma-stop muna yung gusto kong mag-abroad.
Oo. Parang yun yung, ah, kung, kasi kung di ka pumasok doon, baka naka, ano ka na eh, napilit ka, hindi naman napilit, I mean, nagtuloy-tuloy na yung balak mo.
Baka naka-snap.
Pero, dahil, na, napaglipad. Pero dahil dito, siguro, teka muna anak. <laughs> Sabi ni God, teka.
Oo, so parang yung timing.
Oo.
So nags- nakapag-work tayo doon ng four months.
Mm.
So bago tayo mapunta sa Idea Visa.
Di ba, tanong ko lang, Mare, naging masaya ka ba dun sa four months?
Sa four months, <laughs> alam mo naman yung sagot doon.
<laughs> Alam ko naman yung sagot. <laughs> Oo.
Ang masasabi ko ay hindi ako natutunan doon. At kasi added skills din yung bago ko natutunan doon sa kabila. Pero ganun pala yung feeling kapag galing ka sa matagal sa kabila. Sa
Na, nagustuhan mo talaga yung sistema.
nagustuhan mo yung sistema,
Nako-compare mo dun, Mare, yung,
may ganong factor eh. So parang magiging unfair doon sa kabila kung may ganun akong feeling na na kung, ay, ganito sa amin.
oo, feeling.
Ay, ganito.
Ako na magsasalita. Yung nakukulangan ka, yung parang feeling mo pa, bakit ganito? Di ba dapat ganito? Di ba?
Oh, so, ayun. Parang mas okay na lang din na parang kung, kung medyo may ganun kang feeling, Alam mo na yung sagot na parang,
Tsaka Mare, may naisip ako. Siguro kung andun ka pa rin sa network mo na una, tapos dumating yung opportunity na eto may in-offer sa'yo na pwede kang magnegosyo, ah, sa ganito namang linya. Palagay ko parang hindi din buo ang kalooban mo kung noon kasi i-give up mo yung trabaho mo ng matagal na, mahal mo naman, gusto mo yung ginagawa mo.
yung,
So parang iniready ka rin ni God, ano, na mawala yun.
oo naman.
Eh, sabi mo may question ka, ba't kailangang mawala yung mag- maganda? Pero naisip mo rin di ba dati na siguro meron pang magandang darating.
Which is, eto na nga. Diba, parang ganun.
Oo.
Maganda yung kinalalagyan ko noon, tapos,
Naging shaky, parang feeling mo shaky.
hirapan ako. Kasi, nung time na nga yun, nung nagkaroon tayo ng pagkakataon na malipat sa ibang network, diba? Medyo nahihirapan din ako umalis nun sa sa kapamilya eh.
Oo, may offer nga eh, uli, di ba? Ay, naikwento tuloy.
Pero anyway, so, saka na natin i-pag-usapan.
Pero anyway, oo, may next time ulit tayo.
Kasi hahaba na tayo. So ngayon, yung dun sa Ideal Visa tayo, so yun nga, ah, masaya na nakapagnegosyo dito.
Mm.
Kasi, alam mo, yung negosyong ito, yun yung, hindi lang yung negosyo na parang kumita ka.
Oo.
Hindi eh.
Alam mo, may mangyayaring pagbabago doon sa taong, ah, mapapaalis nyo or, ah, hindi, hindi naman totally tulong, ano?
May purpose.
Huwag natin silang ano eh, na parang too good to be true naman. Hindi ito tulong lang. Of course, ah, pupunta kayo doon, ah, to get, ano, cons- ah, to consult. Ang kagandahan lang kasi nga sa kanila, sabi ko, hindi puro pera lang. Gusto syempre nila, sabi mo nga kanina, word of mouth, na-experience nila yung maganda. Kaya tuloy-tuloy, ten years na kayo, imagine. Kasi yung iba, mga, anong tawag nila doon, yung mga fly-by-night na offices na ngayon meron, biglang magulat ka, sarado na, wala na yung pera mo. So, natutuwa lang ako na dun, ngayong pag-uusap natin, Mare, dito ka, nandito ka. I mean, hindi yung sasabihin mo nasira yung plan at kung ano pa man na hindi nabuo yung gusto mo sanang hahantungan na maganda. So, okay naman, naging maganda naman.
So, sabi nga ng ating founder, si Miss Charity Delvo, na once you help one person, you help them, the entire family.
Mm. Family, oo.
Kasi, di ba, once na merong nakarating dun sa ibang bansa, tulungan mo yung isa, buong pamilya niya ang dala niya, di ba? So, yun yung kagandahan. Kaya yun yung nagustuhan ko sa negosyong ito.
Okay.
Napakatulong talaga na maiangat mo yung antas ng buhay ng pamilyang Pilipino.
Sige.
Diba? Uy, antas ah.
Oo.
Ang lalim.
Ay, taas ah. <laughs> Ah, Pilipino, Pilipino.
Ang lalim. Oo.
Oo. Kaya yun on, uh, isa sa mga magandang misyon ng Ideal Visa.
Oh.
And natutuwa rin naman ako kasi di ba, bakit ako napunta dito sa Ideal Visa?
Hmm.
Dahil din naman sa impluwensya mo, Mari, kasi yung anak po niya, nasa Canada.
Oo, gusto ko siya paalisin, 'no?
Estudyante din kasi.
Oo.
Yung time na, makwento ko lang, nung pandemic, nung nakaalis na si Julia, di ba?
Mm.
Naiinganyo ako magtingin-tingin ng, sa website ng embassy ng Canada.
Oo. Tsaka parang gusto mo rin munang matuto rin muna na parang pahinga niya yung pag-aaral pero siyempre hindi lang yun. Siyempre 'pag nakatapos kailangan mong tumuloy pa rin ang pagtatrabaho. Alam mo nagulat ako mala nalaman ko nagpapa-consult na rin siya, uma-attend na rin pala siya ng mga mm, mga meeting-meeting. So, ibig sabihin seryoso. Pero sabi nga mayroong paraan ang Panginoon, eh. Alam niya kung ano yung tama. Oo.
Galing na. Sabi ko, sabi niya, magtatanong ako dito kay Maring Raquel, paano ba yung
Oh, ngayon ako nagtatanong. Anong bansa, ganyan. Ano mga bang bansa ngayon? Yung mga oo, sa ngayon 'no.
ah, yung mga partner natin. Sa ngayon, uh, meron mo tayong Canada, Australia, New Zealand, Finland, Ireland, Germany, at saka Poland.
Hmm. Oh, dami, ah.
Yan po yung mga bansa na partner po natin. So, kung meron po kayong mga questions about student visa sa mga bansa na yan, ay message us sa Ideal Visa Consultancy Isabela Branch.
Ayan, thank you mare for your time.
Thank you.
But iwanan muna namin kayo kasi meron kaming mas personal na pag-uusapan na amin na lang muna, okey? So, see you na lang uli mga kabandi.
Salamat po. Bisitahin niyo po yung page namin.
Okey.